Good morning, mga kabistil. Uh, kapag nag-order tayo ng mga <clears throat> items, gamit halimbawa, most especially, lagi yan merong mga kasamang mga uh, abubot. Yung iba nga meron pang pag in-order mo to, binili mo to, merong item na kasama. No? May mga freebies na tinatawag. Uh, minsan, may option tayo na wag na lang, wag nang samahan ng freebies or di na natin ilagay yung ibang accessories. Pero kasama yan doon, package yan eh. Kaya nga sinasabing package, ibig sabihin, nandyan na. Hindi pwedeng wala. So ikaw ba, Kabistil, uh, kapag merong mga freebies, anong madalas mong reaction? Tinatanggap mo ba? Kinukuha mo ba? Or mas gusto mong wala? Madalas sa buhay natin, mga kabistil, when we ask something from God, <clears throat> we make a request. Lord, ito ang gusto ko. Uh, sana ito yung bigay mo, ito yung mangyari, ito yung magpapasaya sa akin. Request yun. So, pag request, more on, ang focus niyan is sa sarili. Yung gusto mo, yung desire mo, yung nais mo. Yun yung request. Pero sa prayer, kapag sinabi natin prayer, it is not just about what you want, what you need, what you desire, but it is also about what God wants you to have. The will of God for you. Di lang yung will mo, kundi yung will din ng Diyos para sa iyo. So, ang tanong ko ngayon, Kabistil, kaya mo ba? Kaya ba natin na sa mga prayer requests natin, sa mga hiningi natin sa Panginoon sa panalangin, uh, kaya ba natin tanggapin yung mga freebies ni Lord? Yung mga kasama noong hinihingi natin. Yun yung pinagkaiba, mga kabistil, ng request, more on sa sarili, yung kagustuhan, sa prayer, hindi lang yung sariling kagustuhan, kundi yung kagustuhan din ng Diyos. This is the will of God for us. Sa prayer, hiningi natin sa Diyos yung biyaya, yung grasya na Kayanin natin, matanggap natin ano man yung mga kaakibat, ano yung mga kasama nung mga hinihingi natin sa Diyos. So God knows what is best for us. So for today, mga kabistil, uh, magandang pagnilayan, ano ba yung madalas natin gawin? Are we requesting something from God? Or do we pray something from God? Hinihingi ba natin sa Diyos yung kagustuhan lang natin? O pinagdadasal natin sa Diyos, sa Panginoon, na yung kagustuhan natin ay akma din doon sa will niya para sa atin? God knows what is best for us. And God's timing is always perfect. And it will always be the best for us. So mga kabistil, ang hamon po na sa atin ng Panginoon ngayon is be still and know that He is God. So ang tanong ko po ulit sa ating lahat, kaya ba natin? Kapag may hiningi tayo sa Panginoon, kaya ba nating tanggapin at tugunan yung mga freebies, yung mga kasama, yung package doon sa hinihingi natin, pinagdarasal natin sa Panginoon? Don't just make a request. Pray for it. Pag sinabi natin we pray for it, may puso, merong kapakumbabaan na towards our requests na ginagawa natin sa prayer, we make it a prayer. Towards the end, ang lagi natin sasabihin dapat, not my will, but yours be done. So mga kabistil, muli po, isang mapagpalang good morning at uh, panalangin po natin na kayo, ang bawat isa sa inyo, sa inyong mga mahal sa buhay, ay lagi nasa mabuting kalagayan at mabuting kalusugan. At tandaan natin lagi, be still and know that He is God. Good morning po.